Good morning mga moms! Umpisa na naman ang ating araw. Pagkagising ko sa umaga, umiinom agad ako ng mainit na tubig bago mag-start ng mga gagawin. Ayan guys, nagsasaing na ako para naluluto na siya habang ginagawa ko yung ibang gawain. It's Monday today pero hindi ako ngarag kasi walang pasok ang aking estudyante. Ayan guys, magluluto lang ako ng pork and chicken sa air fryer. Lalagyan ko lang siya ng kalamansi at salt. Since meron pa kaming natirang sinigang kagabi, yan na lang yung naisip kong lutuin para partner siya, may prito at merong sabaw. Ayan guys, yung manok, pinatulo ko lang yung tubig tapos ilalagay ko na siya dun sa bowl. Diyan ko siya titimplahan ng kalamansi at asin. Tapos haluin, ibabad ng kaunti bago lutuin sa air fryer.
Laban
Ayan guys, sinala ko sa strainer para hindi masama yung buto. Kasi pag sinama yung buto dun sa pagluluto, uh, may tendency na papait yung manok.
Mura na yung kamay eh. Dito lang. Dito pa. Dito mo na sagutan. Ay,
Ayan guys, nilagyan ko na ng asin. Tansya-tansya lang yan. Huwag masyadong marami, baka umalat.
yan, pasok. Ay, isa-isa pa.
Naglagay din ako ng mantika sa isang lalagyanan. Kailangan lagyan ng mantika yung paglalagyan na ng manok dun sa air fryer para hindi siya magdikit-dikit. Manok at baboy nga pala yung niluto ko.
Sinet ko lang siya sa two hundred degree Fahrenheit and forty minutes. Tatansya-tansyahin ko na lang, titignan ko kung luto na siya. Tapos babaliktarin ko na lang para maluto rin yung kabilang side. Kasi hindi ko masyadong ginagamit talaga tong, uh, air fryer ko na to. Uh, siguro nung nabili ko to, mga apat na beses ko pa lang siyang nagagamit. Ayan guys, luto na siya. Ang ganda ng pagkakaluto niya. Actually guys, ang sarap niya at ang lutong. Nag-enjoy nga ako sa pagluto dito sa air fryer kasi nagagawa ko pa yung iba kong gawain habang nagluluto dyan. Nakakasave ako ng oras. Ayan guys, luto na siya. Itatransfer na lang natin sa plate na may tissue para hindi masyadong ma-oil. Then, ready to serve na. Ang ganda talagang magluto dito sa air fryer kasi talagang nakikita mo yung oil na lumalabas. Ayan oh, yung mga nakuha nating oil. Ayan na guys, mainit na rin ang sinigang. Sinigang na isda nga pala yan guys. Ayan, bago ako maghain, liligpitin ko muna ang mga hugasin. Pagkatapos magluto, hugasin naman. Haharapin ni Mommy Jackie. Ayan, ligpit ng mga pinaggamitan, ilagay sa tamang lagayan para sa susunod na pagluluto ay alam mo kung saan mo kukunin.
Mommy. One.
Ayan guys, ang anak ko nagsasagot siya ng assignment.
Mom, I want I need help on this.
What?
It said, you are given more than enough to eat.
Kahit anong busy namin mag-asawa sa bahay man o sa trabaho, talagang nakagabay kami sa pag-aaral ng anak namin. Mini-make sure namin na lahat ng lesson nila ay alam namin. Pag may exam, kailangan
What is your answer?
I will give to my friends who needs food.
i-review. As in talagang may schedule kami ng pagtuturo sa anak namin. Ayan guys, pagkatapos maghugas ng plato, yung mga basahan na ginamit naman ng aking mga lalabhan para isampay. May dumating na delivery from Shopee. Nag-order ako ng shelf para ilagay dun sa kwarto namin. Kasi yung maliit kong anak, laging inaabot yung mga remote control, yung mga charger namin, cellphone. Kaya gusto ko meron siyang lagayan na mataas para hindi niya maabot. Ayan, bago matulog, nagplantsa muna ako ng uniform ng anak ko. Tayong mga nanay, parang hindi natatapos ang gawain natin sa bahay. Pero nag-e-enjoy naman tayong gawin yon kasi napagsisilbihan natin ang mga anak natin at ang asawa natin. Breakfast muna na. Bago yan, mag-breakfast ka muna. Oh. Ketchup.
Guys, tignan niyo itong video na to. May ganyan palang product. Lagi yung dumadaan sa F Y P ko. Gusto ko nga talaga subukan. Kita nyo naman, no? Pagka may bungi ka, pwede ka nang gumawa ng sarili mong pustiso.
Animals that you can only see in the ocean. Louder. What kind of fish? Fish ball. Shark. Very good. How about you? Crocodile. Saltwater crocodile. Say, give me any kind of fish that you can see in the ocean. Animals that you can see in the ocean. Louder. Shark is already given. Okay, shark. Now, give me different kinds of animals that has four legs.
Hanggang sa maging transparent yung kulay niya. Ganito yung itsura niya, puting-puti yung hindi pa natin naibabad. Tapos ganito naman siya nung naibabad na natin. Ayan, oh. Naging transparent na siya. Sobrang dali na ng hila-hilahin. Pwede mo na siya i-mold or i-shape sa ngipin mo. And yung naibabad ko
Hi ate, good morning.
Good morning.
Kain ka lang. At kailangan mong kumain every morning ng heavy para may masagot ka sa school. Ayan.
Habang nakain siya, nagpe-prepare ako ng kanyang baon. Ang kanyang baon. Hmm. Request niya to, daing. Hinihiwa-hiwa ko na ng ganyan para madali niya makain. Boneless to. Then, pagbabaunan ko rin siya ng saging. Yan, baon niya. Yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Thanks for watching. Till the next one. Bye!
C U E.